Hello, hello mga kacharis! Welcome back sa aking mini vlog. For today's video ay hindi tayo magluluto. Hindi na pala ako nakakapagluto kasi yung anak ko walang pasok. Siya na laging nagluluto kaya hindi na ako nakakapag-cooking vlog. Tapos, may share na lang pala ako sa inyo mga kacharis na pwedeng pagkakitaan. Yun yung ginagawa ko ngayon. Um, nag, nag-focus ako ng May. Nitong May one. Pero nag-start ako is January. Pero nung January na yun, upload lang ako ng upload. Hindi ko siya sineryoso. Pero ngayong May, nitong May, nakaraang buwan, sineryoso ko siya mga kacharis. Tapos yung product na aking prinomote, ito. Yung pang ano ng daga. Ano to mga kacharis ha, hindi to sponsor. Binili ko talaga to para i-promote sa account na yun. Ito, itong product na to. Alam nyo mga kacharis, sobrang dami kong sold. Ilalagay ko dito, dyan, yung apps na yun. Ayoko na lang magbanggit. Ilalagay ko na lang yung apps na yun kasi nga, baka ma, hindi ko alam kung bawal or banggitin yung apps na yun. Basta black app siya. Black app. Yun mga kacharis, nag-start ako. Ito, prinomote ko siya ng, ano, ng May. Nakaraang buwan, prinomote ko siya. Tapos, boom! Naka fifty-four sold ako nung May. Tapos nito, mas marami ngayong June. June one hanggang six kahapon, naka thirty plus na ako mga kacharis. Maliit lang yung commission pero pag pinagsama-sama mo, mas malaki. Meron kasi siyang ano, sizes. May mga size to mga kacharis. Meron siyang small, medium. Meron tong sizes mga kacharis. Merong small, medium, large. Ito na yung pinaka-big. Pinakamalaki yung in-order ko kasi syempre may shipping fee pa to. Pero nung nagkaroon, nung order naman ako nito mga kacharis is may voucher ako kaya konti lang yung binayaran ko. Pero nag-add-add na rin ako ng, di ba na-unbox ko nga kung anong mga kasama nito. Yan mga kacharis, kung gusto nyong kumita ng pera kahit kaunti. Syempre, hindi naman tayo mag-assume ng malaki agad kasi nga hindi naman tayo sikat, di ba? Pero kung gusto nyo mga kacharis, pwede nyo nang itry. Sobrang magano talaga kayo. Hindi pwedeng hindi kayo makabenta. Basta masipag lang kayong mag-upload. Ganon. Yun lang for today's video mga kacharis. Na-share ko lang yung aking pinagkakakitaan ngayon. Bye!